Magandang hapon mga kaibon. So welcome back sa aking YouTube channel, ang Kenkhen Mini Aviary. So for today's video ay pag-uusapan natin paano nga ba malalaman kung fertile ang itlog ng inyong alagang ibon. So kung gusto mo itong malaman, so tara at samahan nyo ako. Welcome back mga kaibon. So ito na nga, ituturo ko sa inyo kung paano natin malalaman kung fertile o infertile ang itlog ng inyong ibon. So lalo na kung bago ka pa lang sa larangan ng pag-iibon, ay syempre kung natuwa ka na na nagkaroon ka ng alagang ganito, ay syempre mas matutuwa ka kung malaman mo na nag-itlog na yung iyong ibon. Kaso nga lang, may inaantay ka ba na mapipisa sa itlog ng iyong ibon? So sa video na ito ay matutunan mo kung paano mag egg candling. So ito yung ginagamit o ginagawa para malaman kung fertile o infertile ang inyong alagang ibon. Dito sa aking ibunan ay ang ginagamit ko ay dalawa. So meron akong tinatawag na direct contact at indirect contact. So ito yung mga ginagamit ko pag nag-egg candling. So yan. So itong isa, ito yung pen light. So yan, pen light. Yan. So ginagamit ko to para sa indirect contact. So para hindi ko nahawakan yung itlog. So yan. Ito namang isa is cellphone. Yan. Ginagamit ko na sa ito sa pang direct contact. Pero pwede rin sa indirect contact, kaso masyadong risky kung itututok mo to sa mismong itlog at possible na mabitawan mo at baka mabasag pa yung itlog. So ito na nga yung ginagamit natin dalawa. So kailan nga ba, bago tayo magsimula, ay kailan nga ba dapat mag-candling? So nagka-candling tayo dito sa ating ibunan 7 to 10 days o mas mainam kung 2 weeks. So para malaman natin kung fertile o infertile yung itlog ng ibon. So tara at simulan na natin mga kaibon. So ito na nga mga kaibon, so simulan na natin. Ang una natin gagamitin ay itong pen light. So yan. So buksan lang natin yung nest box. So tutok lang natin dito sa itlog at itapat lang natin tong pen light. So mapapansin nyo mga kaibon, nung tinapat natin yung pen light, meron kayo nakita na parang mapula at puro mga ugat. So ito ang fertile na itlog. Second egg. So ayan, fertile din.
Yung itlog na pangatlo, fertile din. At yung pang-apat ay fertile. So itong itlog na to ay fertile. So yan. So mamaya pakikita ko sa inyo yung itsura ng itlog na hindi fertile. So lilipat naman tayo sa may taas mga kaibon. So meron din tayo ditong itlog sa taas. So palabasin muna natin yung breeder. So yan. So kailangan nakalabas muna yung breeder bago kayo mag-check ng itlog para maiwasan yung makakawala. So ayan. So meron tayo ditong tatlong itlog. So tapat lang natin yung ating pen light. So ayan, makita nyo mga kaibon pag tinapat nyo dyan. Ayan, napula yung itlog at may mga ugat. So ayan. So itong itlog na to ay fertile. So tatlong itlog ay fertile. So ganun lang mga kaibon. Yung fertile na itlog, ayan, pag tinapatan mo, meron kayong makikitang mga ugat. Ayan, ugat. Ayan, ay fertile. So meron na kayong inaasahan na magpipisa. O, proven na yung inyong breeder na cock at hen dahil nagfertile nga yung kanilang itlog. So pakita ko naman sa inyo mga kaibon yung itlog na hindi fertile. So ito yung mga itlog mga kaibon. So meron ako ditong itlog na kinuha. So yan. Ito yung mga infertile na itlog. So pag inilawan natin yan mga kaibon, ayan. So wala silang mga ugat. O plain lang. Ayan mga kaibon, plain lang yung itlog ng ganyan. So wala. So ito yung sa pen light mga kaibon. So ito yung ginagamit sa pen light. Pagka yung gusto nyong check yung ibon na hindi na kailangang hawakan. Ayan. Kasi meron masiselan ng mga ibon na pag hinawakan nyo yung itlog ay baka may tendency na basagin o hindi nalimliman. So yung pangalawang method na gagawin natin ay through cellphone mga kaibon. So check natin yung sa kabila. So ito mga kaibon, yung sa cellphone naman. So pwede rin itong gamitin sa indirect contact na sinasabi ko na tututok nyo sa itlog. Kaso nga lang medyo risky nga. Kasi nga pag tinutok nyo to sa itlog ay possible na mabitawan nyo at mag-cause pa na mabasag yung itlog. Kaya ito ay ginagamit ko lang pang direct contact. So kukunin natin yung itlog at saka natin ito i-candling. So pakikita ko lang sa inyo mga kaibon kung paano ko ginagawa ito. So yan mga kaibon yung itlog natin. Itlog pala natin. Itlog ng ibon.
So ang gagawin natin dyan, so bago natin hawakan yan mga kaibon, ay siguraduhin muna ninyo na kakapit kayo sa patuka. So kasi yung kamay natin ay mayroong ibang amoy. So once na kinapit natin to directly sa itlog, ay possible na maglipat yung amoy ng kamay natin sa itlog at baka hindi nalimliman ng breeder o yung ibon. So kakapit nyo lang yung kamay nyo rito. So bago natin kapitan yung itlog. So yan. So magkabila. Ayan. Tapos kunin na natin yung itlog. So huwag nyo kakalimutan na kumapit ng itlog. Ng patuka. Ito, talagay ko lang ito mga kaibon dito. So ito na mga kaibon yung ating mga itlog. So isa riyan ay fertile. So kinuha natin dito sa may kabilang cage. So pakikita ko lang yung pagkakaiba nila at kung paano natin gagawin to gamit ang cellphone. So ito yung cellphone natin. So yan. So ito yung sinasabi ko, kung nasa nest box, so pwede nyo itapat diyan. So kaso nga lang masyadong risky dahil nga baka possible na bitawan mo yung cellphone mo ay mabasag pa yung itlog. So ganito yung ginagawa ko pag indirect o pag direct contact. So hawakan mo yung itlog dito mga kaibon at itatapat nyo lang dito. So yan. So kailangan kasi medyo madilim na area nyo gagawin to para makita nyo yung, so yan, may ugat siya kaso nga lang di masyado pansin. Ayan, ayun. So ayan, may ugat mga kaibon. Ayan. Ito yung fertile na itlog. So mas okay kung nasa dilim na lugar kayo, saan nyo gagawin to. So ayan. So ayan yung fertile. So hindi lang masyadong pansin kasi maliwanag sa aking lugar. So ayan. Fertile na itlog. So itong isa naman, yung infertile. Pag tinapat nyo yun dyan, ayan. So plain lang siya. So white. Wala kayong makikitang mga ugat. Ayan. Matapat nyo lang na ganyan. Kung gagawin ito mga kaibon, siguraduhin nyo nasa madilim kayo na area para mas makita nyo ng maayos. Ayan.
So yun nga mga kaibon, yung ginagawa ko pagka yung sa cellphone, through cellphone. Ayan. Sa personal naman, mas kita to mga kaibon pagka hinawakan nyo to. Ay, mas kita yan. Masyadong maliwanag lang yung lugar. Kaya ano. So ito ay fertile at yun ay mga infertile. Pero kung gagawin nyo ito mga kaibon, ay siguraduhin nyo na kakapit muna kayo sa patuka bago nyo kunin itong itlog. So kung lalo na kung ang gagamitin nyong method ay itong cellphone. So, kailangan natin kapitan yung itlog. So ayan, so babalik ko na itong itlog sa kanyang pugad. So ayan. So ayun na nga mga kaibon, yung tinatawag natin na egg candling o yung paraan para malaman kung fertile o infertile yung itlog ng inyong mga alagang ibon. So gumamit tayo ng dalawang method. Ito ay yung through pen light at through cellphone. So yun ang ginagawa ko mga kaibon. So yun, at sana may natutunan kayo mga kaibon sa aking video. Kung bago lang kayo napadpad dito sa aking YouTube channel, ay syempre huwag niyo kalimutan mag-like, share, at syempre subscribe itong YouTube channel ko. So hanggang dito lang muna mga kaibon. Keep breeding and God bless us all.